Oo.
Hello guys.
Text mo na, mga gutom na daw.
Eto, merong, eto yung aming salo-salo dahil aalis na po yung aking aming friend na si Susan.
Oh, ito, oh.
Ayan, medyo malungkot na siya ngayon.
Pakita mo to, sago. Pakita mo yung sago sa kagulaman, oh.
Ayan guys. Ayan, naku, sagot gulaman, napakasarap.
Oh, ayan ha, oh, sagot gulaman yan.
Pakwan! Yes!
Sarap.
My favorite!
Oh.
Oh, yan.
Eto, yung pala, pansit na Mickey na may sotang, na ano,
Pupunan ka tara niya.
Bawal mag-diet.
bihon. Ayan guys, ang sarap.
Ay, bawal,
Wow!
Bawal mag-diet.
bawal ang diet.
May manok, may ano, tulingan
Sino yung ano, yung...
Tulingan.
sa sa kamyas.
Paano pa naman yung magdadayet? Bawal yung
Merong itlog na maalat.
Nagkatema siya.
Ayan. Nako guys, ang problema namin nito, parang wala pa kaming kanin.
Bakit may plastic na agad dito sa ano, sa lamesa? Paano na nagsaron?
Kaya ilagay ko yung akin eh.
<laughs> Guys, ayan oh.
Para ano.
Ayan ang mga magkakasama kami.
Ayan, picture mo, Beth. Beth, pinicture mo.
Ayan guys.
Picture mo yung anong kasi send mo sa akin.
Ayan, ayan. Si Betty.
Ay, baliktad pala yan. Oh, si Ate Nori.
Nori!
Hello!
Ayan! Hello!
Ay, si Josie!
Hello!
Hi!
Thank you.
Hi!
Hi!
Ay, ang magaganda namin, Momsi.
Hi!
Ang gaganda.
Ayan. Siyempre, guys, ako.
Paulit!
<laughs> Ayan na guys, ah, kakain na muna kami, ha. Ayan guys, oh. Nagkakain na ng mga bibi. Ayan. Mga tahimik.
Huwag mag-alala, pag kami nagkakasayahan, ibibidyo ka namin, lalo ka namin.
Ayan guys. Sobrang saya namin.
Sabi ko doon sa mga kasama, kasama ko.
Siguro sabi ni, ni Mami, sabi ko, baba na.
Lalo pala. Ilagay ko pa picture niyo.
Ayan guys.
Dati kasama ko dyan.
Hello!
Ah, dito kami sa bahay ni Nori.
Walang light.
Ayun eh.
Ayan.
Ah, kain po tayo. Alis na yung aming kaibigan. Ngayon nandito kami.
Eto, malalakas kumain yan.
Hello. Meron ko.
<laughs>
Kita mo ni Ate Susan.
Ayan si Lola.
Wala nga akong ano.
Eto, pinakamahini na pag kumain. <laughs>
Napakabruha.
Napakabruhan, nagkukunan niya.
Ay, hindi pala.
Sinasabi na
Konti lang pala pre na kinakain. Ayan na guys.
May isa pang mahina kumain dito, Bioni.
Kunti lang, isa lang oh.
Napakatipid naman.
Ayun oh.
Ayan.
Pinakamahina kumain.
Ito si, ah, ito si Sally, sigurado ako.
Pinakamalakas yan.
<laughs>
Oh.
Ayan, ayan.
Tama kay Ate Susan.
Grabe.
Basta, okay lang maging malakas, basta malusog. <laughs>
Oh, yes! Kita mo naman ang katawan ni Ate Sally.
Aray ko. Ayan si Ganda.
Alam mo.
Nasa... <laughs>
Subukan mo.
Ayan si Ganda.
Subukan mo. Mm.
Yak na sasabihin na naman.
Ayan, ma...
Ano, ano, ano?
<laughs>
At sasabihin ito po pinakamalakas kumain sa ano.
Ayan, may yan. <laughs>
Yun na naman sasabihin na naman niya.
Hindi ko na maano kasi saan. Kumain ka na lang.
Guys, pasensya na kayo. Masaya lang kami, ha?
Ha?
Bawal mag-diet.
Oo.
Bawal daw mag-diet. Teka, kain pa ako.
Hindi ko nag-almusal.
Bawal daw mag-diet ngayon. Bukas na lang.
Walang diet-diet ngayon.
Basta kami nag-e-enjoy kami.
Bukas wala na yung pagkain na yan.
Basta, Susan. Basta, maalala mo kami sa isang taon. Napupunta tayo ng Baguio.
Yes.
<laughs> Yay! Pati yung t-shirt!
Yes.
Yay! <laughs>
Pagpunta natin ng Baguio, pare-pares ang t-shirt.
Yeah!
Yay!
Ah, hindi!
<laughs>
Tama naman. Tama naman yun eh.
Pag uwi ni Susan, dala-dala na niya yung t-shirt.
Yes!
Yeah!
Yay! Guys, pasensya na kayo. Sobrang saya lang namin ngayon.
Sa pilitan na!
Kasi may aalis na pupunta ng, ng U S.
Parang pinipilit lang natin siya.
Ayan.
Hindi, tama yun. Pag pumunta sa isang lugar, kailangan pare-pareho ng
Makipilit nga, hindi ko narinig!
Oo nga po, guys. Yeah! Kahit walang pasalubong, t-shirt lang. <laughs>
Yeah!
May pasalubong din, t-shirt. <laughs>
Sa amin may ganda.
Yeah!
Yay!
Uy! Excel. Hindi.
Guys, kakain muna uli ako, ha.
Malaki na yung Excel sa atin. U S, ano? Size.
Hoy, magpapapayat silang dalawa.
Baka nandito nyo yun.
Ayan, guys.
Oo nga. Malaki yun eh.
Ay, mali. Malaki ang size doon, te.
Malaki. Malaking size ang U S.
Malaki ang size doon.
Ayan ang bahay ni Nori.
American size. Oo.
Sobrang ganda.
Una, nag-jeep kami. Punta kami kay Laki.
Ayan, guys.
Yung white.
Kaya nag-t-shirt
Yun nga yung white.
Yung na, yung ngayon naka, naka, naka-post kay Merns. I love L A. Sinong nagbigay nun?
Oo, yun. Si Susan yata o si Lala.
Susan o si Pren, Pren...
Lala.
Hindi, ano, sila
Si Lala.
Lalang! Si Lalang!
Oo, si Lala. Ang bigay sa atin nga yung kulay abo.
Mm.
Si Susan.
Yung may, oh, hard rock.
Hard rock yun.
Oo.
Ay, dapat.
Meron mga Las Vegas, di ba?
Oo.
Malalaki naman.
Yun nga maganda, malaki.
Mm-hmm.
Eh, maliit lang sa amin na. Ayaw naman namin ng lampas ko ng ganito.
Sabi ng anak ko, pumunta daw ng Las Vegas ang asawa niya.
Ayaw mo na yan, para mistita na.
Nanay, nanay, hindi niyo ba bibili t-shirt yung mga friend niyo?
Akala ko nga, yun na yung bigay niya eh.
Yung anak ko, yung anak ko mahilig magpaalala, kaya pumunta
Mm, nakapost kay ano.
Ah, sa isang friend pala namin yun, nasa amin, nasa Canada na.
kami. Nay, nay, punta kami sa ano, hindi ba kayo mabibili mga t-shirt ng mga friend?
Lo, may, meron ka, may kasama ka namin sa picture ah. May ano pa buhok mo?
Ano?
Parang ganito. Nung last year.
Mexico pa. Last year.
May tip pa, oo. Kasama ka na, meron ka. Tinitingnan ko sa memories ko eh, pag gano'n.
Sige pa, usapan pa kayo habang ako nagbibideo. <laughs>
Biglang tumahimik pare-pareho.
Pero kahapon kayo yung tatlo
Oo nga eh.
Nagkagasolina muna.
ah. Lola.
Kami, kami lang kami ng biglo.
Ah. Kailan ba yung kahapon may
Sabi mo naman
Sabi mo,
picture kayo?
kasi,
Kayong tatlo.
eh sabi mo dito ka mag-i-aero eh.
ano, hindi naman ikaw. Eh, dito nga.
Oh.
Wala naman kami binili kay Aga, kape lang.
Eh, sabi ko hindi sana ako mag-i-aero eh si Umi naman paalis.
Ah, doon ako nag-ero sa kanina.
Eh, kaysa naman ka ako mag-isa ako dito sa bahay.
Kanina nag...
Ayan guys, tapos na kaming kumain.
Ay, mga busog na mga bibi.
Hmm, tapos, may second, may second batch pa.
Ang mga bibe, busog na.
Kasi may
Oo nga. Guys, mamaya na uli kami kakain ha.
May salad pa eh.
Kasi,
Ito, oh. Ano to? Ah, ano to?
May puto pa.
Huwag niyo mo na kasi
Puto kamoting kahoy yan.
May ano pa, oh.
kakain pa ako eh.
Mm, oo.
Pansit.
ayan guys, oh, para sila nasa sariling bahay, oh.
Mamaya, bago kayo umuwi.
Ito si Josie, para nasa sariling bahay.
Okay na ako.
<laughs>
Ano nga ito, puto?
Ayan guys.
Hmm.
Solved na ako.
Ha? Puto kamote kahoy.
Sarap ng upo namin.
Hindi ka ba eh, nabibidyo ah?
<laughs>
Sino may dala? Ikaw, Lola?
Nine.
Betty Kapea.
Ah.
Guys, oh, tingnan mo, dami niyang mga ano, mugs.
Kamuting kahoy.
Ayan, guys, oh. Nag-iipon siya ng mug, ayan.
Oo, kamuting kahoy. Di ba kamuting kahoy yun, friend? Yung
Ayan, guys, oh.
ikaw na doon sa dito lang sa akin.
Mag-uuwian na kami. Masaya na, nagbalutan na, nag-sharon na ang mga momsie. Ayan, guys.
Favorite.
Ayan. Sobrang happy time kami.
Friend.
Ewan ko kung ano lasa.
Ayan, guys.
Tatlo lang ako.
Ayun, oh. Inano ko na yung limasag. Ako, ako kakain.
Oo nga.
Uminom ako ng isang basong tubig.
Initin mo muna, friend.
Iihi na ako.
Initin mo.
Hindi na ba? Ayan, may kanin pa ako. Kakainin ko na.
Ayan, yung mga kusina. Nasa kusina na kami. Ayan. Balutin mo ako ng
Mo ako.
Ebiden- ebidensya yan, ebidensya.
liwanag ng iyong pagmamahal.
Ay! O wala nang gagamit ng plastic, kunin ko na.
Ay, pengi ako manok.
Oh.
Nasaan yung
Ako ikaw, ako ito.
Ito, wala nang mayari nito ah.
Pengi ako manok.
Akin na lang to.
Ano ba yung la- ah, ah,
Oh, ayan, kainin mo na.
<laughs> Yeah, lagay mo nga ito, akin na
yung pinaglagyan ko, kunin mo.
Yung macaroni.
lang to. Oh.
O, game.
Oh.
Are, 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 are.
Akin na.
Are, are, are.
Balutin mo ako ng liwanag ng iyong pagmamahal.
Ako magbabalot ako. Nagugas na akong pinggan.
Friend,
Ayan si Josie.
Okay, sige.
Friend
Tapos na ako magugas ng
Ang sobrang
Susan!
pinggan.
maliksing tao.
Friend Susan!
Ay, ate, sa'yo yung gulaman mo!
Ingat ka, friend ko!
Ay, yung gulaman ko! Iniinom ko to eh.
Ayan, guys.
Friend Susan! Ay, nasaan na?
Ate, ano?
Kanya-kanya eh.
Ate Norme,
Ano ba?
para, ano?
Ah, da. Basta dito sa mga plato na nilagay.
Kahit konti lang kami, guys, masaya kami dito.
Eto, kanino to? Kanino to?
Sa'yo na.
Sa'yo na?
Ay, yung lalagyan, di mo ko kukunin.
Yung lalagyan, kanino yung lalagyan? Ah, sa akin ba to? Hindi na, ako nang bahala dyan. Ako na maglilinis.
Friend ko, thank you, thank you,
Okay.
Pero bukas maulan.
ha!
Friend! Friend Susan!
Friend Susan, ha?
Happy trip! Susan! Happy trip, Susan!
Hintayin namin ang iyong pagbabalik.
Message ka pag nandun ka na sa U S, ha?
Kinabukasan balikan na agad.
O, sige.
<laughs>
Pwede nga ano. Ano kaya gano'n ano? Pag nasa airport ako, parang gusto ko.
Guys, ko-close ko na yung video ko. Eto na. Mag-like and share.
Thank you sa inyong lahat, ah.
Mag-subscribe kayo sa akin para lagi po tayong updated sa, sa lahat ng video ko.
Mag-iingat din kayo.
Yay!
Yay!
Yes.
<laughs> Ayan guys.
Bye, guys!
Dito muna tayo.
<laughs> Ayan guys.
Kuhanan muna tayo.
Enjoy, enjoy!
Dito tayo.
Ah.
Sige, sige. Picturean mo kami ng kami dalawa, ha?
Ayan.
Wala sa yelo.
Ah, so, sige, sige.
Teka guys, naka-video muna tayo.
Oo nga. Sige. Ah.
Wala doon si Artemo, nakiyelo kanina.
Ayan.
O, tayo muna.
Ah.
Hi. Hi.
Ah. Happy trip!
Happy trip, Ate Susan!
Ingat, friend ko, ingat.
Tapos na.
Kayo.
Ingat.
Ayan.
Sa U S pala, hindi sa Japan.
Oh, dito kayo, dito kayo.
Ay, nagbabalot pa ako.
Halika na, Beth.
Tapos na ang despedida.
Picture.
Happy trip, Ate Susan!
Hey!
Ingat ka palagi!
Ingat din kayo. Bye-bye.
Miss you!
Miss you, Miss you, miss you!
<laughs> Guys, close na.
Miss you, miss you, miss you, miss you! Nagbabay-bye kami, hindi kami.
Ayan guys.
Mamo, ano kasi yung pinapa? Mamo, kanino saan dalawa?
Ito pa sa amin dalawa. Bye!